So guys, pangalawang dawi. Malaki-laki to guys. Dalawang dawi ko to guys, dito sa bandang laot kumain. Yung isa kanina sa tabi. Ito sa laot. Guys, may sumunod sa ibabaw. Ano? Sumunod guys sa ibabaw. Ito pa yung ating ano, yung ating padawi. Siguro asawa niya yan. Dalawa. Sana maisampa natin guys. Ay, tumakbo na naman. So guys, lapit na. Ha? Salamat Panginoon. At binigyan mo ng kakambal yung isa. Guys, sumunod lang sa ibabaw. Wala yung tama ng kawil. Unang-unang ginanso siya. Bago itong ating ano. Mailap guys. Huwag natakot. Ay, takbo na naman guys. Takot siya. Kaya po talaga paminsan may nasunod na kiway. Kaya po yan ang uunahin yung, halimbawa yan ang uunahin mong gansuhin. Ito siguro ang asawa niya. Guys, dalawa tayo. Nakadalawa tayo guys. Salamat sa Panginoon. Biniyayaan tayo ng dalawa agad.
Ito guys. Oh. Mga 10 ang kilo. O 9. Dalawa sila guys, dalawa. Oh. Dalawa. Isang batakan guys, dalawa. Ganda blessing to guys. Ay. Ito guys, yung isa, yung humabol. Ito guys, yung humabol lang oh, sa ibabaw. Ginanso ko agad. Ito yung previous. Guys, area ulit natin to. Salamat po kay Lord at binigyan tayo ng dalawang KY. Sa isang buya lang, dalawang laman. Ah, guys, may dayo pa pala ito. Espada. Oh. Guys, espada oh. Tatlo pala laman ito. Dalawang pusit tsaka isang isda. Lumod na lumod guys. Paano ito? Oh, lumod. Tatlo ang laman guys, oh. Pandulo ay isda. Oh, lumod na lumod. Guys, espada. Pang-ulam guys, pansigang. Tingnan natin baka may kagat niya. Delikado kasi ang isda na yan, matalas ang ngipin. Meron siyang kagat dito. Pero wala naman, gasgas lang guys.
Guys, area uli natin. Ito guys, pag dinadawi siya, ibalik mo lang ulit sa dating pisto. Gawa ng meron pa yan sa ilalim. Ay, sobra naman. Ganda guys ng ating blessing. Hata pa tayo ng magandang-gandang pistuhan. Okay, follow and share na lang guys ang aking mga video sa kapwa natin mga content creator. Sana huwag kayo magsawang manood. Hanggang dito lang muna guys. Salamat.